Walong dahilan kung bakit dapat kang mag-alaga ng pusa. Ang pusa ay isa sa mga kinikilalang hayop na nagdadala ng swerte sa tahanan at ito ay pinaniniwalaan ng iba't ibang mga bansa. Ang Japan ay isa sa may pinakamaraming kwento tungkol sa mga swerteng dala ng mga pusa. At ganun din ang bansang China na isa sa mga nagpapakilala na ang pusa ay may dalang swerte para sa nag-aalaga nito. Ayon sa Chinese legend at folklore, ang pusa ay malamang na pinakasikat sa pagiging bahagi ng lahi para sa pagtukoy ng 12 animal zodiac signs. Isa ito sa mga nangunguna sa karera, ngunit sinabotahe ng daga na nagtulak dito sa ilog habang pareho silang nakasakay sa likod ng ox. Sa oras na ito ay nakabawi mula sa pagkatalo, ngunit ang karera ay natapos na at hindi nito nakuha ang alinman sa 12 pwesto na kinalalagyan ng 12 animal zodiac signs. Ang kwentong ito ay mula po sa Chinese legend kung saan ang pusa ay kinikilala nilang nagdadala ng swerte. Ang videong ito ay malalaman ninyo kung bakit dapat kayong mag-alaga ng pusa sa inyong tahanan. Hindi lang swerte ang dala ng pusa para sa nag-aalaga nito, kundi marami pang benepisyo. Panoorin niyo po ang video pagkatapos lamang po ng ating intro. Ang pusa ay isa sa mga pampaswerte na ginagamit sa mga negosyo tulad ng restaurant at maging ang mga kasino. Marami po ang gumagamit sa mga lucky charms na pusa para maka-attract ng swerte at maraming customer. At mayroong paniniwala na kapag ang ligaw na pusa ay nanatili sa iyong tahanan o pinili nitong manatili sa iyong tahanan at ito ay inalagaan mo, ito po ay magdadala ng swerte ayon po sa paniniwala ng mga Intsik. Ang mga stray cat daw po ay mayroong malakas na pakiramdam at alam nila kung nasaan ang positive energy. Kaya kapag napili nito ang iyong tahanan, Huwag na huwag mo itong itataboy dahil maaaring magandang kapalaran ang dala ng pusang ito para sa inyo. Ang mga pusa ay may kakayahang magtaboy ng mga enerhiyang hindi ninyo nakikita o nararamdaman. Napakalakas ng pakiramdam ng mga pusa, kaya't paparating pa lang ang panganib, malalaman nyo na. Cats attract healing. May mga taong naniniwala at nagpapatunay na kapag sila ay may sakit at ang kanilang pusa ay tumabi sa kanila at hindi umalis, sila ay gumagaling. Ang mga taong ito ay nagpapatunay na ang pusa ay may kakayahan na tulungan ang kanyang amo o ang kanyang may-ari na gumaling mula sa kanyang karamdaman. Ang mga pusa po ay may kakayahang pagalingin ang kanyang sarili sa pamamagitan lamang ng pag-upo sa isang sulok o pagpapahinga sa isang sulok. Kapag ang pusa ay lumapit at nagpakarga o nagpahawak, ito ay kargahin mo o hawakan mo sapagkat ipinapasa niya ang malakas na enerhiya sa iyo. At ang enerhiyang ito ay magagamit mo upang talunin ang mga masasamang enerhiya na nasa paligid mo na maaaring magdulot ng sakit. Cats attract protection. Ang mga pusa ay isa sa mga pinakadakilang alagaang hayop sa tahanan dahil kayang-kaya nilang magbigay ng proteksyon sa kanilang amo. Ayon po sa legend o Japanese legend, ang Maneki Neko ay nabuo sa pamamagitan ng isang kwento. Ayon po sa kanilang Japanese folklore, ang hari daw po ay lumabas ng kanyang kaharian upang magpahangin. Ngunit, nang pumunta ito sa ilalim ng puno ay may nakita itong isang pusa na nakatayo at nakataas ang kamay. Nawari ba ito ay kanyang kinakawayan? Ang ginawa ng hari ay umalis sa ito sa ilalim ng puno at pinuntahan ang pusang kumakaway sa kanya. Pagkatapos lamang ng ilang sandali na siya ay makalapit sa pusa, biglang tumama ang napakalakas na kidlat at tumama ito sa puno kung saan naroroon siya at nagpapahinga.
Ang hari ay gulat na gulat at dito na nabuo ang kwento ng Maneki Neko Cat. Ito po ay ayon sa mga kwento na mula sa Japanese folklore. Kaya't ang mga pusa ay hindi lamang nagdadala ng swerte, ngunit nagdadala o nag-a-attract din o nagbibigay ng proteksyon sa kanyang may-ari. Ang mga pusa po ay tumatanaw ng utang na loob sa mga nag-aalaga sa kanya. Kapag ito ay minahal, mamahalin din po kayo nito ng doble. Isa pa sa natatanging kakayahan ng mga pusa, cats can save your lives. Sa maraming pagkakataon, maraming tao ang nagsasabi na ang pusa ay may kakayahang ipagtanggol ang kanilang may-ari sa lahat ng oras. Ang mga pusa ay nagtatanggal ng masasamang enerhiya na maaaring hindi nakikita o nararamdaman. Ang mga ito ay magtataboy at magbabantay sa inyong tahanan. Mahalaga na kung kayo ay may alagang pusa, ito po ay alagaan ninyong mabuti sapagkat gagantihan po ng pusa kung ano ang pag-aalaga ninyo sa kanila. At hindi lang po proteksyon ang ibibigay sa inyo, kayo po ay mabibiyayaan ng swerte at magandang kapalaran. Ang mga pusa ay mahusay din na kasama at nababawasan ang kalungkutan sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanila. O cats are great companions, reduce loneliness. Ang mga pusa po ay nagpapataas ng self-esteem ng kanyang may-ari o ng kanyang tagapag-alaga. Cats help build health habits. Makakatulong po ang mga pusa sa pagbuo ng mga health habits dahil ang mga pusa po ay hindi basta-basta kumakain ng kung ano-ano. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood at sana po i-like at i-subscribe nyo po at i-share nyo po. Ang kwentong ito po mga kamimang, ito po ay mula po sa mga Japanese folklore o mga kwento ng pinagmulan ng mga pusa at ang mga swerteng dala ng mga pusa. Ito po ay ayon sa mga nag-aalaga ng mga ito.